Sobra na talaga sila. Gusto ko pong matanggal na po talaga sila.
Si Kuya, si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel. This is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para like update sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutang suportahan ang buong Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa buong Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor at lahat po ng charity vlogger sa buong Pilipinas na tumutulong sa mga kababayan natin na nangangailangan at mahihirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga Kalingap. Sobrang maulan po ngayon mga Kalingap dito po sa bayan ng Daet. Kaya mag-ingat po tayo lahat, saan dako man tayo ng mundo, saan dako man tayo ng Pilipinas. Mag-ingat po tayong lahat mga Kalingap. So ngayong araw mga Kalingap, meron po tayong pag-uusapan. Yung nakita nyo nga po mga Kalingap sa ating title o sa ating thumbnail, ano, na pakiusap ni Kalingap Rab, ayaw pakinggan, sobra na. Ayan mga Kalingap. So kung nakaraang buwan mga Kalingap, kung maaalala po ninyo, ay meron pong pakiusap si Kalingap Rab kung saan mga Kalingap pinapakiusapan po ang lahat ng viewers, supporters, subscriber ng Team Kalingap na iwasan po ang pagtangkilik sa mga fake account po ano ng Team Kalingap. Lalong-lalo na po mga Kalingap sa mga faking account po na ginagaya po, ina-upload ang mga vlogs at videos po ng Team Kalingap. So ngayong araw mga Kalingap, para po malinawan ang lahat, ano kung ano nga ba talaga ang legit na account ng Team Kalingap at ano nga ba yung mga peke, pag-uusapan po natin ngayong araw at tutukan po ninyo dahil ipapakita ko po sa inyo kung ano yung mga totoo at peking page po ng Team Kalingap para po maiwasan po natin at may report po natin mga Kalingap. So tara, samahan niyo po ako mga Kalingap in five, four, three, two. So ayan mga Kalingap, ano, unahin po muna natin mga Kalingap yung uh, legit account po ni Kalingap Rab. So kung mapansinin po ninyo, ito po yung cover photo mga Kalingap ng uh, legit Facebook page po ni Kalingap Rab. At ito naman po ang kanyang profile picture po. Ano? And papansinin po ninyo para po malaman po ninyo kung ano yung totoo, malalaman po ninyo sa numbers of likes and followers. Ayan po mga Kalingap. So meron po itong two point one million followers and meron naman pong likes na three, uh, six hundred thirty-five thousand likes. Ayan po mga Kalingap. Ano? So yan po yung legit o lehitimo o totoong account po ng Facebook page po ni Kalingap Rab. Dito naman po mga Kalingap, yung Facebook page po, yung legit Facebook page rin po ni Kuya Val Santos Matubang mga Kalingap. Ano? So ito po yung kanyang cover photo. Ano? And ito po yung kanyang uh, name, Val Santos Matubang, Helping People Needs. Yan lang po yung uh, name ng kanyang Facebook page. And para malaman po natin na legit po ito mga Kalingap, meron po itong, ayan po, almost two point two million followers mga Kalingap. Ano, and may nakalagay din po sa contact number and meron po itong uh, likes na seven hundred thousand plus. Ayan po, ito po yung uh, legit pong Facebook page po ni Kuya Val Santos Matubang. Ayan mga Kalingap, ano. At kung mapapansin po natin mga Kalingap, yung peking account po ni Kuya Val Santos Matubang ay ginaya po yung kanyang cover photo. Ayan po, ano, kung mapapansin po natin, parehas na parehas po ng ginamit ng cover photo nung peke at nung uh, picture, uh, profile picture po. Yung profile picture po ni Kuya Val ay ginaya rin po mga Kalingap. Andito po. Gayang-gaya lang po. Ano. So ito po yung peke. Kung mapapansinin po natin, parehas po ng cover photo kay Kuya Val, parehas din po ng profile picture. Pero mapapansin po natin ang pagkakaiba sa pangalan. Ayan po mga Kalingap. Meron pong uh, Val Santos Matubang fans. Ito po. Pag nakita po natin na yung page, yung page po ay may fans mga Kalingap, yan po ay peking account po ng mga Kalingap. Ano, yan po, yung ginagaya lang po ng mga peking gumagawa. Nilalagyan po nila ng fans idol. Ayan o. Oh. Meron po itong followers na one hundred eighteen K followers. Ano po, at meron din pong eleven K likes. So ito po yung peke mga Kalingap. Ano, baka po uh, malito kayo kasi halos parehas po ng cover photo and profile picture. O, ito po yung legit. O, Val Santos Matubang helping people needs, cover photo, profile picture. And dito naman po yung peke. So mapapansinin po natin, halos magkaparehas po mga Kalingap yung cover photo and yung kanyang profile picture. Nagkakaiba lang po sa numbers of followers and likes. And yung pangalan din po mga Kalingap, may fans idol yung peke mga Kalingap. So mag-ingat po tayo. Pag nakita nyo po ito, ano ay huwag nyo pong i-like, huwag nyo rin po itong uh, i-follow and i-report nyo po o kaya i-block nyo na po itong uh, mayroong, merong peking uh, fans idol na ito mga Kalingap. Dahil ito po yung mga nagre-re-upload ng mga videos. Ayan po, kung mapansinin po natin, ano? Ayan po, sinishare po niya yung mga upload, uh, yung mga vlogs po ng ating Team Kalingap. Sinishare po niya para magmagmukha po siyang totoo o legit. Pero po ang totoo ay magnanakaw po siya ng video. Tulad po nito mga Kalingap, o kaka-up, kaka-upload lang po nito ni Kalingap Rab sa kanyang uh, Facebook page o sa kanyang uh, YouTube channel. Na-upload na po agad mga Kalingap sa Facebook page na ito. Grabing magnakaw po mga Kalingap itong uh, Facebook page na ito, itong may fans idol na ito na talagang ang bilis kada upload po ng uh, Kalingap ay nire-re-upload po niya agad sa kanyang Facebook page, and ang laki rin po mga Kalingap ng kanyang views na talagang na pagnanakaw po talaga yung ginagawa mga Kalingap. Ayan po. Ito rin po, kahit po yung reaction video ko mga Kalingap po, ina-up-, nire-re-upload niya. Grabe. Hindi ko nga po ito nire-upload mga Kalingap sa page ko kasi hinintay ko muna po mga Kalingap na maunang may upload ni Kalingap Rab yung totoong o yung uh, yung Yung legit mga kalingap na vlog niya bago yung aking reaction video. So nagpapalipas muna ako ng ilang araw bago ko i-upload yung aking reaction video sa aking Facebook page. Pero itong peking page po ito mga kalingap, mapapansin po natin, no, nire-upload niya na agad mga kalingap yung ating mga uh, vlogs, reaction video. Ito po, oh. Grabe, nire-upload niya na rin yung video ni Kalingap Rab. So yan po ano, yan po yung mga ginagawang panloloko po mga kalingap ng mga peking page po na ginagaya po yung uh, name and cover photo po ng ating mga kalingap. Nagnanakaw po ng mga videos na una pa po magre-upload sa mga Facebook page. So ayan po mga kalingap ano. So ito naman po mga kalingap, ito naman po yung uh, nagre-re-upload din mga kalingap, isa sa pinaka-grabing magnakaw din ng video ng Team Kalingap, lalong-lalo na ni Kalingap Rab. Ito pong may cover photo na ganito. Ayan po, sinama pa si Lola Damiana. Ayan po, tapos mayroon po siyang uh, profile picture nito. Ito po ang kanyang profile picture. Ang pangalan po niya ay Kalingap Rab Love Fans. So may, may fans na naman po, kung mapansinin po natin, pag may mga fans po, minsan yung uh, name ng kanilang uh, page, mga peke po yan mga kalingap. Huwag na po natin tangkilikin, huwag, huwag na po natin tangkilikin, huwag po natin i-share, i-like, o i-subscribe, i-follow mga kalingap. Dahil peke po yan. Ayan po. Oh, nire-uploader po siya ng video, grabe. Ayan po, grabe po siya mag-re-upload. At kung papansinin po natin mga kalingap, halos parehas po siya dun sa uh, mga ina-upload o sinishare dun sa isang page po, sa peking page po ni Kuya Val. Ito po, yung peking page po ni Kalingap Rab ay halos parehas po ng mga pinop, pinop, uh, ina-upload. Kaya kung papansinin po natin, parehas din po silang may pangalan na fan sa dulo. So baka po ito ay isa lang ang may-ari o nagko-control nito mga kalingap. So i-report na po natin yung mga peking page po. Huwag po natin tangkilikin mga kalingap. Ano? So ito naman po mga kalingap, ano, para maging aware din po tayo sa mga fans po ng Love Team na Rochelle. Ito po yung uh, legit Facebook page po ni Reychelle kasi meron na rin pong mga gumagaya at gumagawa po ng peking uh, page po ni Reychelle mga kalingap. So para malaman po natin ang totoong uh, Facebook page po ni Reychelle, ito pinapakita na po natin mga kalingap. Ano? So ito po yung kanyang cover photo, ito po yung kanyang profile picture sa kanyang legit Facebook page. And meron po siyang one hundred fifty-five K followers, thirty-four thousand likes. Pangalan po, Ros- uh, Reychelle Morales. Ayan po. Ito po ay legit account po ito, mga kalingap, ni Reychelle Morales. At uh, ito po ay, uh, ito po yung i-follow natin mga kalingap, supportahan po natin. Huwag po tayong magtangkilik ng mga peking gumagawa ng account po ng ibang mga kalingap natin. No? So ito po yung legit, ito po yung supportahan natin at i-follow natin mga kalingap. So ito naman po mga kalingap, yung legit naman po na Facebook page po ni Roel of Malalag. Ano? So meron po siyang cover photo na ganito, profile picture na ganito, at meron po siyang fifty-six K likes and two hundred fifteen K followers. Ayan po, ito po yung legit at lehitimong Facebook page po ni Roel of Malalag. So iwasan po natin magtangkilik ng mga peking uh, Facebook page po na ginagamit ang kanilang mga pangalan mga kalingap. Ano, alamin po muna natin kung ano yung totoong account po nila, ano yung totoong Facebook page po nila, at yun lamang po ang ating tangkilikin o i-follow mga kalingap. So ito po yung legit ha, legit Legit po ito mga Kalingap, yung may two hundred fifteen K followers. So yun lamang po at supportahan po natin ang buong Team Kalingap. Syempre sa pangunguna ni Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab at lahat po ng bumubuo sa Team Kalingap. Supportahan po natin. At huwag po natin palaging kalimutan mag-like, comment, share, and subscribe to this video. Maraming maraming po salamat. God bless. Bye-bye.
Sobra na talaga sila. As in, sobrang sobra na. As in, sobrang sobra na. Uh, itong fake page na ito. Pa-report po ng fake page. Yan. Thank you po sa inyo kasi di po talaga nawawala itong fake page na ito. Ang pwede po dyan na pag-report ay fake page o kaya ay ano, pretending to be something, a friend, ganyan. Kagaya niyan, yung upload natin kanina, ang bilis nilang ma-upload. Sa halip na yung kinikita po nun ay mapupunta sa beneficiaries natin, eh napupunta po sa mga kagaya nilang magnanakaw ng video. Gusto ko rin ano, humingi ng payo kina Sir Techram. Ang alam ko wala yung fake page nila, mabilis nilang matanggal ano. Kina Sir Techram, kina Sir Techram, kina Sir Paul Pugong Byahero, paano nyo po natanggal yung mga fake page nyo? Ayan, kasi gusto ko pong matanggal na po talaga sila. Sobrang dami na po.
Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap sa pagkalinga sa tuwa, mga kababaya'y napapainda. Yeah, yeah. Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team Kalingap, Team Kalingap. Salamat sa lahat ng sakripisyo nyo, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna, Kalingap Rab at Jackie, Kalingap Jason, Papa Dan, Daddy Philip, Brother Paas, Engineer Agol, Kalingap Edo, Kalingap Ian, Super Mac at Andoy, Kalingap Bobby, Kuya Brooks, Kalingap David, Mister J, Team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Team Kalingap, team, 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 Team Kalingap Dance, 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 Dance. Team, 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 Kalingap, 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 Dance, Tuloy mo lang, Team Kalingap, ang paglingap nyo sa mahihirap. Ang pagtulong nyo ay inspirasyon sa lahat ng henerasyon. Ituloy mo lang, Kuya Val, gawin ang adhikaing pinapangarap. Ang pag-iingat ng Diyos naway laging sumainyo. Team Kalingap Dance, Dance, Dance. Team Kalingap Dance, Dance.